Andam na ba mo sabak ang tanan? Sa gusto mo sabak, sabak lang!
Yeah! Come on! Para sa mga dulago!
Mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri.
Come on! Come on! Talaga bagay, bagay ka mo narakay nagkatigan na sa'yo maganda katawan sa buhok mo at ito, di namin malilimutan. Mata nagkakataklan sa kaakit upin sa pormam do siya nanigahan na bibitin. Marami sa lalaki gusto ka na maakin ibang kasi ang magmahal at dalaga reggae di nag-aasa na di ka imot sa eh.
Mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, may alidiri, tabagi ko diri, tabagi ko diri.
At yung pagkikasama sa tuwing na nalilimutan ng mga oras sa sobrang saya, ang sarap mong halikan sa labi at pisngi para ba nagagayuma ay yung mga ngiti. Iskrinyelo pulara ginadalaga na sinita at para na nadepende sa mukhang iskrinyelo pulara ginadalaga. Ingat niya palagi, yan ang sabi nila.
Mamalidiri, sabak hadiri,
Sabak na bi, sabak na bi, Mamalidiri, sabak. <laughs> Uy! Mamalidiri, sabak na bi, sabak na bi, sabak na bi. Alright, thank you so much, everyone. Come on. Yeah, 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 yeah. At yung magkakasama sa tuwing na nalilimutan ng mga oras sa sobrang saya, ang sarap mong halikan sa labi at pisngi para ba nagagayuma ay yung mga ngiti. Iskrinyelo pulara ginadalaga at sinita at marana na depende sa mukhang iskrinyelo pulara ginadalaga. Ingat niya palagi, yan ang sabi nila.
mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamalidiri, sabak hadiri, sabak hadiri, sabak hadiri, mamalidiri, sabak hadiri.
Uy! Yaman.
Radyo pagkakasama sa tuwing na nalilimutan ng mga oras sa sobrang saya, ang sarap paghalikan sa lambot pisngi para man nagagayuma ay yung mga ngiti. Iskrin nila pula reggae na dalaga at sinitaan para na nadapat sa mukhang iskrin nila pula reggae na dalaga. Riyan siyang palagay ang sabi nila. Sabak dadibi, sabak dadibi, sabak dadibi, mama diri, sabak dadibi, sabak dadibi, sabak dadibi. Grenyelo pula, grenyelo pula amnis, grenyelo pula, grenyelo pula amnis, grenyelo pula, grenyelo pula rasa, grenyelo pula, grenyelo pula. Yeah, man. Come on, come on. Thank you so much. Pre.
Yes, man. Grabe. Gikawatan ko kiss, pre.
Agoy.
Oh.
Naisnats kasangkis.
Pilit pag yung kaayo.
Sa kay maayo ana, pre, no?
Wa jud wa gid ko'y kaya diri sa Manapla, pre.
Okay, te kaya na eh.
Kay paglingi na ko diri na ay nag-ana.
Agoy.
Unya pag ana na ko diri nagya po'y nag-ana.
Agay.
Unyag mo anak ko hastang ig ay!
Basik.
Oo.
Pre, nakoy nakita, pre ba?
Oh. Oo.
Na si ma'am diri, pre, oh.
Ay, oo.
Hello, ma'am. Mayong gabi eh.
Followers ko ani sa TikTok eh.
Oo.
Oo. Hi.
Diri ta dapat kay ulan.
Oo. Dili lang ta magpaulan na kay basig magkasakit ka ha. Oo. Okay lang ka? Okay ra? Ay, oo. Sige, picture ta ali. Taga diri ra ka? Taga dili. Taga dili ka dire. Kasabot kag Bisaya? Makaintindi ka ng Bisaya?
Hindi.
Ay, hindi ka rin. Ano ano ba ang lingwahe mo?
Hiligaynon.
Hili, Hiligaynon? Paano ba yan, pre? Ilonggo? Ilonggo? Ay! Yudi, aray. <laughs> Mayad-mayad na gabi, gali. Tama man? Mayad na gabi.
<laughs>
Paano na Hiligaynon, pre?
Ilong.
Ha?
Mayong gabi.
Mayo gabi? Mayo gabi, gali.
Mayong gabi.
Oo. Okay ka lang?
Okay lang.
Sino gani pangalan mo?
Jasmine Kate.
Ano?
Jasmine Kate.
Cheese Miguel daw, pre. Nakapalo ko sa ano sini. Nakapalo ko sa TikTok, nagsayo siya gano. Ah, nila. Ano na, anong ano ganito? Ah, ah, ha?
Ah!
Ay, sorry. O nakita ko lang nakapalo, abi. Oo. Gusto mo sayawan?
Ano na?
Ha? Ano to nga sayaw, Priyaw? Ha? Oo. May, may uyab ka na?
Ah, ah, ay, wala.
Wala pa uyab? Abi ko uyab mo tong kauban mo.
Ay, hindi. Tito.
Ay, hindi.
Tito.
Ay, tito mo? Ay, tito mo gali. Oo. Pre, masaot daw ka mo. <laughs> Damo nga salamat sa imo, ha?
Uh, thank you.
Oo, halong ka perminti, ha?
Yes.
Oo, I love you.
Thank you.
Di nang I love you to ko.
<laughs>
Ayun ka talaga!
<laughs>
Ako pagid masaot nga pwede man si Bal.
What?
Damo nga salamat sa imo, ha?
Thank you.
Oo. Yan, halong perminti. Pre! Halong ha? Perti ka gwapa niya, no? Oo.
Mm-mm.
Hindi. Butan pagid. Ano? Teka mo da, okay lang ka mo da?
Diin.
Makaintindi man sa Ilonggo? Hindi. Isa ka siyagin sa mga nabasa!
Huy!
Kinsa may mga uga diha kay akong bason.
Hayop ka talaga!
O tatanan ginabasa.
Gani.
Alangan ulan man. Unya ka mag-uyab diha, nagbulag na, wala pa. Wala pa daw pre, kay wala man po mga uyab diha ini.
Way pa. Wala. Dapat maparisan ni ron.
Oo. Oh.
Kana inyong katapad basig mga single po na pagsabot-sabot ng good mo.
Oh. Oo.
Oh my God!
Ayaw na mong pangita katong layo nga inyong higugmaon og katapad ra na ninyo karon kana na lang.
Di totoo yan.
Ano daw pre?
Unsa na pre?
Ato oh, may nakasulat dito oh.
Diin.
Ato.
Ay ato ato.
Ato. Elias, patutuya ko.
Huy! Bad na.
Bawal yun.
Tuya.
Aray, pero di ka gamay-gamay problema alimi. <laughs> On. Isa ka syagit mga virgin!
Ah, damo.
Perti ka damo. Masyagit tani ko pero ano kay wasak naman ko. <laughs> Joke lang. Oo. Shout out gali sa mga lalaki dira nga mga single.
Why?
Aray ko.
Why basig maalaan ka?
Oo.
Ayo pagpahalata.
Basi makasiling ka mo nga ano ako ha?
Why?
Mm-mm. I love you gali sa inyo tanan.
Ah.
<laughs>